Alam ng karamihan na maraming mga S-rank at legendary na ninja or shinobi sa Naruto series. Pero alam nyo ba na marami rin namang mga S-rank at legendary ninja sa Naruto series ang malamang ay hindi pa ninyo kilala dahil hindi sila masyadong naipakita sa Naruto or wala silang mahabang screen time sa Naruto series? Pero kahit na nga hindi sila nabigyan ng mahabang screen time sa Naruto series, ay kilala pa rin sila sa kanilang mga kanya-kanyang mga village bilang isa sa mga legendary ninja o shinobi sa kanilang lugar. Well, sa video nga na ito, ay papakilala ko sa inyo ang lima sa S-rank ninja na malamang ay hindi nyo pa kilala. Kaya simulan na natin. Ang una sa mga S-rank o legendary ninja na malamang ay hindi nyo pa kilala ay itong si Sasuke Sarutobi. Si Sasuke Sarutobi ay ang ama ng ikatlong Hokage na si Hiruzen Sarutobi. At ang pangalan ni Sasuke Uchiha ay binase ng kanyang ina dito kay Sasuke Sarutobi dahil nung time nga na nabubuhay pa si Sasuke Sarutobi ay kilala siya bilang talented at great shinobi. Wala siyang naging screen time sa Naruto series kaya halos kaunti lang talaga yung mga nakakakilala sa kanya. At kaunti nga lang din talaga ang mga nailabas na detalye tungkol dito kay Sasuke Sarutobi. Ang pangalawa naman sa mga S-rank or legendary ninja na malamang ay hindi nyo pa kilala ay itong si Hanzo the Salamander. Marami ring nakakakilala kay Hanzo pero sa tingin ko ay mas marami ang hindi siya kilala. Si Hanzo ay naging leader ng Hidden Rain Village during his time at nakilala nga si Hanzo the Salamander bilang isa sa mga malalakas na ninja na nabubuhay sa Shinobi World. At dahil nga sa sobrang lakas ni Hanzo ay hindi siya nagawang talunin ng tatlong legendary Sannin na si Orochimaru, Tsunade at si Jiraiya. At konting trivia lang, si Hanzo nga pala ang gumawa ng bansag o tawag kina Orochimaru, Tsunade at Jiraiya bilang the three legendary Sannin. Si Hanzo ay kilala bilang legendary ninja pero nung siya ay tumatanda na ay humihina na nga siya dahil hindi na siya nakakapag-training. Kaya naman nung matapos yung Third Great Ninja War ay nagawa siyang talunin ni Pain or ni Nagato dahil wala na talaga siyang training at tumatanda na rin talaga siya. Pero kahit na ganun ang nangyari, si Hanzo ay tinawag pa rin bilang isa sa mga legendary shinobi ng kanyang prime dahil sobrang lakas talaga niya. At ang kanyang summoning ay ang isa sa mga pinakamalakas na summoning sa Shinobi World. Ang pangatlo naman na S-rank or legendary ninja na malamang ay hindi mo pa kilala ay itong si Might Guy. Alam ko na may mga iilan na nakakakilala sa kanya pero mas marami pa rin ang hindi siya kilala. Si Might Guy ay binansagan bilang The Eternal Genin dahil tumanda nga siya na hindi na po-promote into Chunin o mas mataas pang rank bilang ninja. Si Might Guy nga guys ang tatay o ang ama ni Might Guy. Si Might Guy ay isang ninja na underrated at minamaliit ng karamihan kaya binansagan siya bilang Eternal Genin. Pero pagkalipas ng 20 years na sobrang hirap na pagsasanay ay na-perfect ni Might Guy ang paggamit ng 8 inner gates. At ito naman ay isa-isa niyang itinuro sa anak niyang si Might Guy. Pero kahit na minamaliit at tinatawag na Eternal Genin si Might Guy, ay meron pa rin siyang nagawa o tumatak sa mundo ng mga shinobi. At ito nga ay nung matalo niya ang legendary 7 Ninja Swordsman of the Mist. Nagawa ngang talunin ni Might Guy ang 7 Legendary Swordsman of the Mist At nagawa niyang patayin ang apat sa pitong miyembro nito. At ito rin ang naging dahilan kaya tinawag na legendary ninja or shinobi itong si Might Guy. Isang underrated na ninja pero isang legendary na S-rank ninja. Ang pang-apat naman na legendary at S-rank ninja na hindi mo pa kilala ay itong si Toka Senju. Sigurado ako na konti lang talaga yung nakakakilala sa kanya dahil wala talaga siyang halos screen time dito sa Naruto series. Si Toka Senju ay kilala bilang pinakamalakas na Kunoichi o babaeng ninja sa Senju clan. Si Toka Senju rin ay kilala bilang pinakamalakas na Genjutsu user ng kanyang era. At dahil nga sa sobrang lakas na taglay ni Toka Senju, ay kinakatakutan siya sa iba't ibang lugar or sa iba't ibang mga village. Hindi basta-basta ang kapangyarihan na taglay ni Toka Senju dahil kilala rin siya bilang kanang kamay ni Hashirama Senju. Pero dahil nga wala naman siyang naging screen time sa Naruto series, ay hindi natin alam ang kanyang personalidad. Pero kung titignan natin ng mabuti, itong si Toka Senju ay mukhang istrikto at masungit. Pero malakas talaga siya at kasama sa databook ng mga S-rank at legendary ninja. Ang panglima naman sa mga legendary ninja na malamang ay hindi mo pa kilala ay itong si Sakumo Hatake. At siya nga ay ang ama ni Kakashi Hatake. Even though halos hindi natin nakita si Sakumo Hatake sa Naruto series, ay kilalang kilala pa rin siya sa mundo ng mga ninja. At siya nga ay binansagan bilang the White Fang of the Leaf. Siya rin ang ninja na nakapatay sa mga magulang o ama at ina ni Sasori. At nangyari nga yon sa kalagitnaan ng kanilang mission. Si Sakumo Hatake ay kilala bilang malakas at nirerespetong ninja ng kanyang era. Pero at the same time ay nawala rin yung mga respeto ng mga tao sa kanya. Dahil nga sa kalagitnaan ng napaka-importanteng mission, ay mas pinili niya na abandonahin ang kanyang misyon kapalit ng pagligtas sa buhay ng kanyang mga kaibigan at ng kanyang mga kasama. So mas pinili nga ni Sakumo Hatake na iligtas na lang yung mga kaibigan at kasamahan niya kahit na mag-fail yung mission nila. Kaysa nga naman na maging successful yung mission nila pero patay naman yung mga kaibigan at mga kasamahan niya. Pero kahit na iligtas niya yung mga kasamahan niya, ay yung mga kasamahan pa niya yung unang nawalan at nagalit sa kanya dahil hindi nila na-appreciate ang kanyang ginawa. At the same time ay nawala na rin ang karangalan niya bilang isang mahalagang ninja sa bayan ng Konoha. At ang failure nga na ito ay nagresulta sa kanyang depression. At ang depression nga na ito ay naging bad performance para sa kanya dahil hindi na siya nakakapag-perform ng maayos sa mga missions niya dahil napakadami at kung ano-ano na talaga ang pumapasok sa kanyang utak. At dahil hindi na niya nakayanan ang depression, hindi nagtagal ay nagpakamatay na nga itong si Sakumo Hatake. Nakakapanghinayang lang dahil yung S-rank ninja na si Sakumo Hatake ay namatay sa depression at hindi sa pakikipaglaban. Pero kahit na gano'n ang nangyari, kinilala pa rin si Sakumo Hatake bilang isang malakas at S-rank ninja or legendary ninja sa Shinobi world. So hanggang dito na lang muna, guys. Sana ay nagkaroon kayo ng bagong kaalaman tungkol sa Naruto series. Salamat sa panonood and JEBONG TV is signing out. Peace.